Hmm?
June? First week ng June.
Kumusta naman kayo?
Mabuti naman na ano, kaya lang eh, parang ito na ano, parang meron akong nararamdaman dito naman sa kanan.
Hmm. Ba, hindi yan yung inayos ko. Ito.
Hindi, kaliwa ito eh. Pero yung kaliwa, parang meron pa naman konti.
Hmm, okay.
Pero nag-uma-okay na siya. Ito naman ngayon ang parang meron akong nararamdaman dito sa muscle.
Ay, kahit pa paano, malakas na pala eh.
Oo nga, pero meron pang konti.
Sige.
Yung vertigo ko na nga, wala na eh.
Wala na.
Hindi na bumalik.
Sabi ko sa inyo, yung vertigo.
Oo, hindi, hindi na bumalik.
Kayang-kaya natin yung vertigo na yan.
<laughs>
Vertigo talaga sa akin yan. Ito, buhay na patotoo.
Oo.
Hindi ko to kilala.
Mm.
Si Madam.
Mm. Nawala.
Kahit sila ano, yung, basta marami akong binirang vertigo. Tanggal talaga.
Mm.
Proven na na yan. Kaya may mga vertigo dyan. Takay rito.
Punta na kayo dito.
Bugbugin ko kayo.
Pag ano nga, eh, ika nga yung mga video na ano, si- sinishare ko tapos binibigay ko sa mga friends ko.
Okay, thank you.
Eh sabi sa akin, saan ka nagpahilot ng ganito? Sabi, nas tinatanong nila, ginaganon sa akin.
Tagilid ka.
Higa.
Hmm, higa pa tagilid. Hubarin mo muna yung magandang slipper mo. Ay, shoes mo.
Eh, taba na na. Sabi mo, taba na naman ng paa ko. Wala namang manas yan.
Hindi naman. Kulubot naman na eh.
Mataba lang siya. <laughs>
Hindi, ano siya, hindi siya binat.
Mm-mm.
Pag binat kasi, ay, alam mo na.
Mm-mm.
Manas yun. Pero pagka hindi siya ano, may mga tupi-tupi siya, okay yun. Malambutan lang ito. Yan. Okay na pa.
Mm.
Dapat. Sakto niyo po yung mga. Sino ba yung kasama niyo dati?
Manugang ko yun.
Okay, relax.
Ayun ang second na pupunta dito, yung husband ko kasama ko. Hindi lang siya pumasok.
Ngayon, dalawa lang kayo ni Rich.
Oo.
Rich Asuncion. Okay, patamaan mo rin dito.
Kaya nagpahilot na ako sa'yo ngayon kasi
Hmm?
alis kami bukas eh.
Hmm. Saan kayo punta?
Punta kami ano, Singapore eh.
Oh, eh paano kayo pupunta ang E N T bukas?
Hindi, maaga. Gab- gabi.
Gabi ba flight nyo?
E N T, bukas naman ng nine na eh. Malapit naman kami sa hospital eh. F E U.
Yun pala eh.
Palinis ko yan.
Baka lumakas pa yan.
Hindi, pag ah, ano, ibabalik ko siya sa'yo dito. After, after ano, two weeks?
Pagka ano? Pagka... Oo. Hindi, kailangan talaga kasi. Di ba, pinalinis niyo siya.
Mm.
Tanungin niyo, sige, yung advice ng doktor.
Mm.
Che-check yan kung may basag yung ano niya eh, kung may singaw.
Mm.
So, tapos, patingin niyo rin sa akin, no?
Oo, ibabalik ko siya talaga.
Tiyaya.
May tiwala na ako sa'yo eh.
Mm-hmm.
Kasi nawala yung vertigo ko eh.
Siyempre, makakabiyahe-biyahe na kayo ng malayo.
Oo.
Tsaka komportable na kayo humiga sa mga hotel-hotel na malayo sa ospital.
Mm. Mm.
Vertigo talaga yan sa akin. Okay, inhale. Exhale.
Oo, sarap.
Dito lang naman kayo, di ba? F E U.
Eh, oo, dyan lang F E U Fairview.
Hmm, lapit lang pala eh.
Kaya nga.
Sige, upo kayo.
Eh, nine, bukas na yung kanang doktor dyan, E N T. Okay? Rich?
Mahiyain eh.
Hayaan mo siya.
Eh.
Sige nga, try ko mapalinis. Baka ngayon nga lang hindi siya nakarinig. Pero ibabalik ko pa rin dito.
Sige. Pagbalik nyo galing Singapore.
Oh, may chocolate ka sa akin.
Ayun, thank you. Huwag na chocolate, di naman ako mahilig sa chocolate eh.
Ano ba? Ano ba?
T-shirt na lang na I love Singapore na puti.
Oh, sige.
O ano mas mahal? Mas mura yung mga ganun eh.
Anong size?
Large, siyempre.
Eh, kayo, anong size nyo?
Oh.
Oh.
Small.
Small sa'yo? Small sa'yo?
<laughs>
Ano, puti din?
Ako puti.
Kahit ano po, basta X L.
Puti din lahat? Oh, sige.
Ako I love Singapore na. Yung may ano,
Large? X,
X L.
puti lang.
X L, X L ikaw, large lang.
Hindi yung large lang ako.
Ah, okay. Ay, yung nandun.
Yung sa akin. Mga small yung mga yun.
Ah.
Tatangkad po kasi yun.
Ah?
Small po yun.
Mga small lang yung mga maninipis ang katawan ng mga yun.
Tama tayo pagbalik ko, two weeks kami doon eh.
Mm.
Hmm.
Kaysa chocolate, mas mahal yung chocolate eh. Depende sa chocolate.
Ay, yung mga tea, nag-inom kayo ng tea?
Eh, kahit ano.
Yung mga tea na ano, galing Japan?
Oh, pwede. Eh, hindi, ang gagawin namin yan dyan, sila naman ang pagtiti. Kayo, kunyari, bibisita kayo dito, i-stock namin yan dyan.
Oo. Oh, sige.
Para yung mga bisit, yung mga pasyente na nag-aantay dyan, gusto magkape, magtsaa, di lagay natin dyan.
Oo.
Yung kumbaga, ano nyo na yun, donation nyo rito sa mga, kagaya nyo nakapila, di ba?
Oo, oo. Ma- marami akong
May mga nakapila.
maraming tea dyan na ano, yung galing Japan. Minsan box-box pinapadala sa akin.
Hmm, sige, donate nyo rito. Makikita nyo yun dyan. Mag-aano na kami ng ano dyan, yung parang kettle, ano, electric kettle.
Oo, sige. Parang donation ko sa'yo.
Hmm, sige. Basta sa akin yun lang, t-shirt na ano, puti.
Oo, walang problema.
I love Singapore. Hindi mahigpit?
Yung, wala, hindi mahigpit. Mas mahigpit mo yung Japan eh. Kasi after Singapore, Japan naman ako. Kaya magdadala ako ng ano. Up, sandali ah. Ito yung, ow!
Kaya-kaya niyo yan.
Ow!
Yan.
<laughs>
Kayang-kaya niyo yan. Tapos na kayo sa sobrang pain eh.
Oo, wala, wala na ngang pain. Kaya lang parang meron pang ano, meron pang kirot, konting kirot.
Yan.
Pero hindi gaya dati na ang sakit talaga, di ba?
Ulitin nyo ng break.
Oo.
Mm. Ha? Ah, ano susi? Andun daw sila. Yung vertigo nyo tsaka ano.
Oo, wala na.
Para makabiyahe kayo. Good luck sa inyo.
Okay, sige.
Mag-iingat kayo.
Babalik ka ako pag